Vice Mayor ng Ibajay, Aklan, patay matapos pagbabarili ng miyembro ng Sangguniang Bayan habang nasa sesyon. Kasama mo mula sa R M N Kalibo, live si Radyoman Jeffrey Dela Cruz.
R M N Live Report.
Hindi na umabot pang buhay sa ospital ang Vice Mayor sa Ibajay, Aklan matapos magpagbabarilin ang kaal- ng kaalyado nitong S B member bandang alas nuwebe kinse kaninang umaga, Agosto otso, sa loob mismo ng opisina nito. Ang Vice Mayor ay si Julio Estolioso, fifty years old, habang ang suspect ay si S B member Myrel Sinatin, forty-three years old. Sa pahayag ni Police Major Rajiv Salvino, hepe ng Ibajay P N P, sa inisyal na investigasyon ay pumasok umano sa opisina ng Vice Mayor ang S B member upang humingi ng kopya ng mga inihain na municipal ordinance. Matapos nito ay lumabas ang S B ngunit maya-maya'y bumalik sa opisina at tinanong ang mayor o ang vi- Vice Mayor kung anong kasalanan nito sa kanya. Walang kung ano-ano'y buma- bumunot ng nine millimeter pistol ang sospek at binaril ang biktima. Ayon naman sa sospek, anim hanggang pitong putok ang pinaputok nito kung saan ang biktima ay nagtamo ng multiple gunshot wounds sa katawan, lalo na sa kanyang kaliwang dibdib. Agad umalis ang sospek habang ang biktima ay agad ding dinala sa Ibajay District Hospital ng mga nag- nag-responding tauhan ng M D R R M O. Idineklarang dead on arrival ng doktor ang biktima dahil sa mga natamong malubhang sugat habang ang sospek ay naaresto sa kanilang mismong bahay. Na-recover sa crime scene ang ilang basyo ng bala. Wala naman umanong sesyon nung mangyari ang insidente, ngunit napag-alaman na may personal na away ang dalawa at hindi pa matukoy kung may kaugnayan ito sa politika. Ayon pa sa hepe, may lisensya at may karampatang dokumento naman umano ang baril ng sospek. Ang mga opisyal daw na may lisensyang, uh, may mga lisensya ang baril ay pinapayagang magdala nito para sa seguridad. Naharap ngayon sa kasong murder ang sospek at nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa nangyaring krimen, lalo na sa Kasama mo sa D Y K R, R M N Kalibo, Radyo Man Jeffrey de la Cruz, TatakRMN.